Okay guys, so next is um, aralin naman natin at i-familiarize kung ano ba yung um, yung gearings ni manual transmission. <clears throat> So, pag so ayun guys, uh, what's up? Uh, it's me again, your Kuyathon. So sa episode na ito, magbibigay lang ako ng konting tips dun sa mga um, gustong matuto mag-drive ng manual transmission. So since um, hindi naman ako matagal nang nagda-drive ng manual transmission kasi bago lang naman tong sasakyan ko, si Mirage. So uh, six months pa lang akong natuto mag-drive ng transmission. So lahat ng sasabihin ko sa video na ito is base lang din dun sa experience ko dito sa pagda-drive ko kay Mirage. Kung ano man yung mga na-learn ko, natutunan ko sa daan, paano ba i-drive yung manual transmission, ano ba yung mga steps na dapat natin gawin uh, para matuto tayo mag-drive ng manual transmission. Okay? So disclaimer lang po guys, hindi po ako um, hindi po ako professional driver or bago lang din po ako natuto mag-drive, no? So katulad ng sinabi ko, six months pa lang yung sasakyan ko. So uh, six months pa, pa lang din po akong nagda-drive ng manual transmission. So unang-una po dap- nating dapat tandaan, pag nagmamaneho tayo ng, ng sasakyan or gusto nating matutong mag-drive, um, unang-una po is um, piliin muna natin ano ba yung mga sasakyan na gusto nating i-drive, no? Ano ba yung mga sasakyan na um, available sa inyo, or kung may sasakyan na kayo, para meron kayong ifo-focus na sasakyan na yun yung i-drive nyo. Yun lang naman yung isa sa mga um, mako-comment ko sa inyo. Pero kung ako yung tatanungin nyo, magsimula muna kayo sa mga maliliit na sasakyan like mga kotse, yung mga hatchback, para at least matuto man lang kayong magpatakbo ng sasakyan or paano mag-drive ng manual transmission. Kasi sa akin is, una-una ko talagang natutunan mag-drive is hindi pa naman ako nakadrive ng mga pickup or mga S U V kasi um, yung sasakyan ko is Mirage, uh, kotse lang siya. So yun yung preference na nakikita ko, ko na dapat piliin mo kung gusto mong matuto mag-drive, mag-start ka muna doon sa mga maliliit na mga sasakyan like katulad ng mga kotse. Okay, yun yung first na steps na gawin mo. So piliin mo kung ano yung sasakyan na gustong-gusto mong i-drive. Okay, so pangalawang um, tips na bibigay ko sa inyo. So una-una, kung gusto nyo mag-drive ng sasakyan, piliin nyo kung anong ang klaseng sasakyan, no, ang gusto nyong i-drive. Like for example, automatic, manual transmission. Kasi depende na lang sa preference mo yun kung ano yung sasakyan na gusto mong i-drive, no? But sa akin, kung ako yung tatanungin nyo, mas better um, unahin yung Unahin yung i-practice yung manual transmission kasi pag automatic, madali na lang yung automatic eh. Upo ka na lang sa sasakyan mo, tapos paandarin mo, then lagay mo yung gear sa D or yung tinatawag nating drive, then yun na, tumatakbo na yung sasakyan mo. So madali lang automatic, hindi na kailangan na kailangan po pa, mo pang aralin ng ilang ano, ilang days or ilang oras, but ang dali lang ng automatic. Kaya yun yung masasuggest ko sa inyo sa mga beginners or dun sa mga bagong um, mga driver na gustong matutong mag-drive, aralin nyo yung manual transmission. Kasi pagdating sa automatic, madali na lang yun sa inyo pag alam nyo na i-drive yung manual transmission.
Okay guys, so next is um, aralin naman natin at i-familiarize kung ano ba yung um, yung gearings ni manual transmission. So pag manual transmission guys, dapat bago mo siya aralin or bago mo siya uh, patakbuhin, especially dun sa mga bago pa lang or dun, dun sa mga gusto pa lang matutong mag-drive ng manual transmission, dapat i-familiarize mo muna yung gearings niya. So dito sa uh, shift gear natin na ano handle is may nakalagay dyan na number, no? Kung nakikita nyo gan, yun dyan. So may number yan. So ibig sabihin, itong one natin, ito yung primera, no? Or primera, no? Then ito yung segunda. Then ito naman yung number three, ito yung tercera. At ito naman yung kwarta sa number four, no? At yung nakikita nyo dito, number five yan, ito yung quinta, no? Quinta kasi may mga sasakyan na may sixta or quinta. Uh, dito sa kotse is nakakinta lang tayo. And kung makikita nyo, meron ding R dito. Ibig sabihin ng R is reverse yan. Ito yung paatras. So dapat i-familiarize mo muna kung saan nakapwesto tong mga numbers na ito para at least pag nagpo-practice ka na or nagsisimula ka na mag-drive ng manual transmission, alam mo na kung paano mo siya i-transpose or tra-transfer yung mga gearings mo, no? So i-familiarize mo muna to. So primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, tsaka yung reverse natin. At pagdating naman dito guys, sa ilalim, ito yung mga pedals natin, no? So ito yung clutch natin, clutch pedal. Ito naman yung brake, at saka ito yung gas natin, no? So yan lang naman yung ano. So ito yung challenge dito sa pag nagda-drive ka ng manual transmission, kasi nga ang dami mong ano dapat tandaan or dapat uh, i-practice, no? Kasi lahat ng ano mo, galaw mo, like yung dalawang paa mo is talagang nagagamit mo talaga, no? Like sa clutch, Then brake, at saka itong ano, itong gas pedal natin.
Okay, so yung next na steps na gagawin naman natin guys, aralin naman natin kung paano natin siya itra-transfer itong shift gear natin from primera, segunda, tercera, kwarta, quinta at reverse, no?
Then,
So paano ba natin siya paggagalawin? Pag nandito siya sa gitna guys, pag uh, ganito na yung ano mo, yung gear mo, na move mo siya into left and right, ibig sabihin yan naka-neutral, naka-neutral yung ano mo, yung uh, gearing mo. So hindi yan tatakbo kahit nakaandar yung sasakyan. So first na step natin is papasok natin siya sa permera. So paano ba un unang gawin? So unang gawin guys, ito, apakan mo yung clutch pedal. So idiin mo talaga siya. Idiin mo siyang apakan. At next is i-move mo siya kasi may sign siya dito na permera. So move mo siya. Then pasok mo siya into permera. Yan yung permera. Okay? Next naman is yung segunda. I-down mo lang siya na ganito. Okay? Yan na yung segunda. So next is tercera. So kung nakikita mo tong ano na to, ito yung line. So ipunta mo siya sa gitna. Then tulak mo pataas. Yan yung tercera. Okay? So yung kwarta naman guys is i-down mo lang siya. Okay? Yan na yung kwarta natin. And then next steps is quinta. Okay? Yun. Quinta. Okay, balik natin sa neutral. Okay, so nakaapak pa rin yung paa ko sa clutch kasi hindi natin mamumove tong gear pag bibitawan ko yung clutch. Okay? So next is yung reverse natin. So ilagay mo lang sa uh, dito yung ano natin, shift gear natin na handle, then lagay mo siya sa reverse. Okay? So yan na yon. So aatras na yan yung sasakyan mo. Okay? So yan yung steps natin kung paano natin gawin yung pag-shift ng gear. So unang-una, apakan mo yung clutch bago mo magalaw tong shift gear natin para mapunta siya sa individual gear ng ating sasakyan.
okay guys, so ngayon is papaandarin natin yung sasakyan. Papakita ko sa inyo yung um, kung paano ba yung uh, yung shift, shifting ng gear natin pag tatakbo na tayo, no? So pagpapaandar ng sasakyan natin guys, unang-unang step na gagawin natin, bago mo siya paandarin guys, isuot mo muna yung seat, uh, yung seat belt natin, no? Seat belt natin guys. So suot mo siya before mo paandarin yung makina, makina para naman uh, for your safety and yung sa mga uh, mga bagay na hindi natin naasahan, no, pag umandar na yung makina natin. And yun yung una-unang steps before natin paandarin yung makina. Okay, so ngayon is papaandarin na natin yung makina.
Okay? Sa kotse, sapakan mo yung uh, clutch bago siya aandar. Kasi hindi siya aandar pag hindi mo inapakan yung clutch. And I think ganun din naman sa ibang sasakyan, sa like sa pickup or S U V. Hindi ko hindi ko pa kasi na-try, pero sa sa kotse yun yung napansin ko, uh, at at isa sa mga steps na gagawin natin para mapaandar natin yung sasakyan. So apakan mo yung clutch, then i-turn on mo yung susi ng ano mo sasakyan. So ayun guys, nakaandar na yung makina natin.
Papa?
Right?
Papa?
So since um, nandito ako sa parking, so i-reverse natin yung um, sasakyan natin. Okay. So apak sa clutch, then lagay natin yung shift gear natin sa reverse. Okay. Then baba natin yung handbrake. Then bitaw ng konti sa clutch. Apak sa gas ng konti. Ramdamin mo na tumatakbo na siya, andun na siya sa biting point niya. No? So, yun. Okay. So, lalabas lang tayo sa parking natin.
Kuha lagi itong kalo ni Andy pa ba?
Stop.
Asa ko ah.
Okay, so susunod, para tatakbo tayo guys, kasi reverse yung kanina, apakan naman natin yung clutch. So every time mag-shift ka ng gear, apakan mo yung clutch kasi hindi ka makakapag-shift ng gear pag hindi mo inapakan yung clutch. Okay, so next steps is permera tayo para tatakbo tayo, no? So apakan mo yung clutch, then permera, then bitaw konti ng clutch at gas, timplahin mo lang para hindi mamatay yung makina mo. So ayun, kita nyo na tumatakbo na tayo. Okay. So since nandito pa ako sa ano sa skinita namin, so palabas pa lang ako sa kalsada. So tinitimpla ko lang yung clutch at saka yung gas ko para hindi mamatay yung makina. Okay, so every time nahihinto ka guys, lagay mo yung gear mo sa neutral, no? Para hindi naman mangawid yung paa mo kakaapak sa clutch. Okay. So padaanin lang muna natin yung mga sasakyan na dadaan kasi para makadaanin tayo. Okay. So apak sa clutch, then lagay mo sa permera yung gear.
Okay. Ayun, tumatakbo na siya. Okay, segunda, tercera, and kwarta. So, ganun lang yung proseso. Every time na mag-shift gear ka, apak ka talaga sa clutch mo para ma-move mo yung gear. So, ganun siya. Okay? So, next naman na ituturo ko guys is yung timing naman na pagtra-transfer natin into first gear, second gear, at uh, third gear into fourth gear. Okay? So, tingnan nyo lang yung ano ko guys. Okay, so next guys is yung pagtra-transfer naman natin, ano yung, paano yung timing niya. Okay? So sa akin guys, based lang sa experience ko, um, yung timing ng pagtra-transfer ko sa gear from first gear into second gear, tinitingnan ko yung R P M niya. Pag yung R P M niya, yung arrow ng R P M niya, pumunta na sa number two or yung tinatawag nating two thousand R P M, tinatransfer ko na siya into another gear. Okay? Hindi ko na inaantay na gumalit pa yung makina or pinapagalit ko pa yung makina before ko siya tinatransfer sa ibang gear. So yun yung ginagawa kong uh, shipment pag nagtra-transfer ako ng gear into first gear into second gear is tinitingnan ko yung R P M or pinapakiramdaman ko yung makina kung okay na yung makina na magtra-transfer ako into another gear. No? So ganun lang siya guys. So matutunan nyo din yan uh, soon pag natutunan nyo nang i-drive yung manual transmission. So yun yung dapat na isa sa mga tandaan natin. Paano ba natin itra-transfer yung gear natin from first gear to second gear into third gear. So yun, dito ka magbabase sa R P M ng sasakyan mo. Pag napunta na siya sa number two or yung two thousand R P M, tra-transfer mo na siya into next gear. Okay? So ngayon is nasa segunda ako. Okay, so nasa number two na siya, magtra-transfer ako into tresera. Okay, and kwarta. So hindi ko na pinapagalit yung makina before ako magtra-transfer ng gear. Kasi based lang din sa mga napanood kong video, pag ganon yung ginagawa mo sa sasakyan mo, pinapagalit mo muna yung makina before ka magtra-transfer ng gear, is uh, prone daw doon sa sira yung sasakyan mo. Based lang naman sa mga nakikita kong video din sa mga ibang nagtuturo kung paano mag-drive ng mga manual transmission.
Okay, so yun yung ginagawa ko sa akin guys. So hopefully, uh, mabigyan ko kayo ng idea. No, kasi hindi pa naman talaga ako mataas yung experience ko sa pagda-drive. So katulad ng sinabi ko, six months pa lang ako nagda-drive ng manual transmission. So lahat inaaral ko pa, no, pagdating sa daan, um, yung uh, kasi di naman talaga na, na nahihinto yung pagle-learn natin sa pagda-drive, no? Kahit sinasabi mo na professional ka na or magaling ka na mag-drive, uh, marami pa ring room for improvement, no? Kasi yung pag-i-improve, hindi yan hindi yan humihinto. Kaya nga yung uh, ano ko sa sarili ko, yung um, ano ba, kasabihan, no? Meron akong kasabihan na every day is a learning process. Kasi araw-araw pwede kang matuto, no? Kahit pa sinasabi mo magaling ka na, may mas igagaling ka pa. Kasi walang magaling sa atin. Kasi kung sinasabi mo magaling ka na mag-drive, may mas magaling pa sa'yo. At yung mas magaling, meron pang mas magaling din sa kanya. So kaya walang magaling sa atin. So every time or every day, pwede pa tayong matuto. Marami pa tayong matutunan sa kalsada, sa pagdadrive. So yun lang naman guys, yun lang dapat nating intindihin na pag nasa kalsada na tayo, nasa highway na tayo, dapat um, magiging ano lang tayo, alerto, drive safe lang tayo, safe drive lang tayo, and maging alerto tayo sa mga ano natin, sa mga nakasunod sa atin, sa mga nakasalubong natin. So, yun lang naman yung dapat uh, intindihin natin pag nasa kalsada na tayo. So ayan lang guys, so dito ko natatapusin yung video ko. And maraming salamat sa panonood ng video ko. Hopefully guys, uh, subscribe mo yung channel ko kung first time mo pa lang napunta sa channel ko. Kasi magbibigay pa ako ng mga ano, ng mga reviews ko pagdating sa sasakyan. Kasi magbibigay pa ako ng review dito sa Mirage G four ko. Kasi nga six months pa lang to sa akin. And marami-rami na rin akong na-experience sa sasakyan na to. Marami na rin akong na um, kumbaga napapansin, may mga nagustuhan ako sa sasakyan ko at meron din naman akong mga kaunting hindi nagustuhan sa sasakyan na to. So i-review natin yan soon. At uh, titingnan natin ano ba yung mga gusto ko kay Mirage at ano ba yung mga hindi ko rin nagustuhan kay Mirage. So yun, i-review natin yan soon guys. So don't forget to subscribe my channel. Subscribe, likes my channel, Kuyathon, and also my Facebook page, Kuyathon. So thank you guys. Salamat sa panonood ng video. At sana may nabigay akong uh, kahit kaunti man lang learning sa inyo. Kasi katulad nga ng sinabi ko, I'm not a professional driver. Hindi pa ako ganun kagaling talagang mag-drive. Pero Base lang naman sa mga experience ko, no? So, yun lang guys. Thank you so much for watching my videos and don't forget to subscribe. Babus, ride safe.